Ako po, eto, nagngangalngal na naman eto mga pulahan at mga diehard na nasa social media at mukhang nasa pool sila. Dito nga sa pahayag na ito ni Senator Raffy Tulfo tungkol sa mga vloggers. Ano ba ito? Pero tignan natin. Ito pong mga nasa social media na pulahan at, at mga diehard. Alam natin na nagtatrabaho na yung mga yan. Tinatrabaho na po nila si Senator Raffy Tulfo. Si Idol, na ang tawag ng mga yan ay idle. Ibig sabihin, wala daw ginagawa. Ganon na ganon. Bakit tinatrabaho? Dahil alam natin, okay, kumikilos na yung mga yan para naman paganahin yung kanilang makinarya sa susunod na eleksyon. Alam natin kung sino ang susuportahan nitong mga ito. Yung Sara na walang letter H. Yun po. Kaya matindi po ang atake nila ngayon kay Raffy Tulfo. Matagal na nagsimula yung trabaho ng mga yan. Huwag po kayong masyadong pahalata. Wala po ba kayong ibang propesyon talaga? Wala po ba talaga kayong ibang mahanap na trabaho kundi mga ganito na pag, magpagamit sa mga politiko? Nakakadiri. Okay, halatang halata itong mga to. Ano ho? Halatang halata itong mga pulahan na nasa social media. Nagpapagamit. So, nagamit na sila nung nasa Malacanang ngayon. So, ayan, ang susunod, abay kumikilos na. Hmm. Tignan natin muna ang sinabi or pahayag na ito si Raffy Tulfo, Senator Tulfo. Senator Raffy Tulfo on Monday said that it's about time that vloggers have a national organization that would regulate their content and help combat the uh, proliferation of fake news in the country. Ngayon, masakit kasi yan sa kanila pag naririnig nila yung salitang fake news. Uh, lalo na yung sinasabing proliferation. Kasi ang totoo niyan, sila talaga yung nagpapakalat ng mga fake news. Sila talaga yung pinagmulan ng fake news. Itong mga nasa social media na pulahan at mga diehard. Kaya yan. Ako, hindi ko naman masasabing vlogger pa ang, or vlogging pa itong ginagawa ko. Siguro nagbibigay lang talaga ako ng reaction at gusto kong magsalita kahit papano. Kailangan ng boses. Kailangan nating maglabas ng ating saloobin sa kung ano yung nangyayari sa ating lipunan. Dahil kung walang mangangalampag, sigurado tayo, mamimihasa itong mga politiko na ito. Alright, idle ang tawag na itong mga pulahan kay, kay Senator Tulfo. Idamay mo na din idle yung magpapakalat ng false sense of justice sa vlog. Raffy Tulfo in action po ata yan. You see? Yan. Halatang halata po yung kanilang trabaho. Bakit? Kasi po nagiging subjective etong mga to at never silang or never nilang titignan yung issue at pag-uusapan yung totoong issue. Ang aatakihin at aatakihin talaga nila ay yung tao.
Natatakot na yung mga yan, kinakabahan dahil alam nila na kung sakaling ang, ang uh, maging katapat ng kanilang Sara Duterte ay etong si Raffy Tulfo ay talagang tagilid. Okay. Kung totoong laban, kung patas na laban, talaga pong tagilid. Pero yun nga, ang pagkakaalam natin kasi sa mga sa, sa, sa hanay nitong mga ito ay hindi naman talaga sa sanay sa patas na laban. Ang sa kanila ay yung mga peking tagumpay, yung mga peking achievement. Ganon. Doon sila sanay. Kaya ayan, pag lumaban, hindi patas. Masaklap, pero totoong nangyayari. 'Di ba? Ano ba ang dapat, uh, or ito bang uh, paggawa ng uh, organization na ito ng mga vloggers ay tayo ba ay pabor dyan? Nako, sa tingin ko, sa tingin ko hindi na. Marami na rin po sa ating nagtatanong kung pwedeng sumanib sa grupo netong, halimbawa may isang grupo ng mga vloggers. Yun nga, ang tingin ko kasi sa sarili ko, hindi naman ako talaga vlogger. Okay, at ayoko na merong mga responsibility pa na ganyan. Ang sa akin lang, kung gusto kong magsalita anytime, anywhere I want, ay pwede. Ganon.